So yun mga tropa, ang ganda ng winter oh. Nasa gitna ako ng lake. Actually hindi sa gitna. Natatakot akong pumunta sa gitna eh. Medyo malambot pa raw to eh. Pero pwede na. Nakakatapak na nga iba eh. Nakakaano na. Hindi ko nga lang lumulubog. So, may tanong ako sa inyo mga tropa. Yung mga tropang nasa Canada nga pala, ano yung ginagawa ninyo para malibang kayo tuwing winter? I-comment nyo sa ating comment section para mabasa natin. Tapos mag-suggest din kayo kung ano yung mga dapat nating ginagawa tuwing winter para hindi tayo mabagot o hindi tayo ma-burn out sa loob ng ating bahay. Kasi pag winter, trabaho, tapos bahay, trabaho, bahay, trabaho. So ano pa yung mga libangan na ginagawa ninyo pagka winter dito sa Canada? Maaaring i-comment mo yan para mapag-usapan natin at mabigyan mo ako ng idea para sa susunod kong vlog. Okay? Mga tropa, hanggang sa muli. Enjoy mo yung winter oh. Ang ganda-ganda oh. Ay, may tao naglalakad oh. Sa gitna oh. Pero ako, takot ako maglakad eh. Kasi baka mamaya lumubog ka kasi lake na to eh. Ano, lake na yan. May nag-ski nga oh. Sa gilid lang siya nag-ski oh. At hindi siya nagpunta sa gitna eh. Kasi alam niyang delikado pa. Alam niya medyo malambot pa to. So siguro pwede na itong tapakan mga February, yung medyo peak na ng winter dito sa Canada. Normally yan, tumitigas yan eh. Nagkakaroon niya ng ano, nagkakaroon niya ng ice build sa on top, tapos nakakapag lakad na yung mga tao dyan sa gitna ng lake. Pero tingin ko ngayon eh okay lang, hindi gaanong ano, hindi gaanong malamig, tsaka hindi gaanong matigas. Eh, medyo na lumulubog nga ako, nakakatakot eh. Ayun, oh. Lumulubog ka eh. Nakakatakot eh. Kaya dito lang tayo sa gilid mga tropa. Okay. So sabi ng Canadian na
For your walk and the sunset.
yeah, I'll just try maybe one day. Thank you very much for your information though.
You're welcome.
So sabi nung nag-ski na yan, safe naman daw na magpunta doon. Kasi nagawa niya na rin naman. Ay, tingin ko siya yun eh. <laughs> Taga dito siya eh. Pero ako medyo takot ako eh. Kasi hindi ako taga dito. Kasi once na lumubog ka dyan, eh tapos ka na. Kasi meron pa rin ano yan eh. Agos yan sa ilalim. Sinasabi niya nasa 16 to 20 inches na raw yung Kapal ng yelo from the top hanggang bottom. 16 to 20 inches, so mahigit na isang ruler. Pero still, di ba, pagka lumubog ka dyan, eh, goodbye ka na. <laughs> So, sabi niya, kung ayaw ko raw lumusong ngayon, mas magandang may kasama ka para kung just in case may mangyari sa'yo, dalawa kayo. Hindi, hindi, hindi. Ibig sabihin <laughs> pag may nangyari sa inyo na, ano ba, eh, lubog ka nga, eh, makakahingi ng tulong yung isa, di ba? Unlike ngayon, mag-isa ka lang, mag-isa lang din ako. So, medyo scary. Lalo lumulubog. Sabi naman niya, eh, okay na naman daw. So, layo-layo tayo ng konti. Oo nga, matigas na rin naman. Ayun. Matigas na rin naman siya. Ayun na, oh, medyo lumalayo ko ng konti, oh. Pero nakakatakot pa rin eh. Kasi lumulubog ka rin naman eh. Siguro sa susunod na lang. Sabi naman niya medyo late na rin naman eh. So mas maganda kung medyo, medyo konting malamig, kasi hindi mahangin. Pwede tayong tumuwid hanggang doon. Papunta doon sa may hill na yon. Pwede kang tumuwid pa sa kabila kasi meron ano yan, university side na yan ng Regina eh. Siguro next time na lang, di ba? Kasi kung ngayon mahirap, delikado. Ayun, oh. Tara mga tropa, lakad-lakad tayo ng konti. Kaya dito na sa gilid. Yan. Alright. Imagine lake, no? Nagpi-freeze. Kung sa Pilipinas yan, eh, marami na sigurong namatay or alam mo na, di tayo sanay sa ganito kalamig eh, kahit matagal-tagal na tayo sa Canada, eh, ngayon lang tayo natututo mamuhay ng, alam mo na, ma-embrace yung winter. So, para sa akin, hindi mo dapat katakutan yung winter. Ay, yung ano ko, gloves ko nalaglag. So, tayo na kasi medyo malamig na. Yan. Yung tao. So, ang ganda. Siguro next time na lang. Balik na tayo sa trail. Kung saan tayo galing. Ano nga agad yung lamig. Saglit ko lang tinanggal yung gloves ko sa kamay ko. Ang sakit na sa kamay. Grabe. Ang tindi ng lamig. Tara, tagisin natin tong ano, trail. Ito, pwede ka rito maglakad-lakad, magbike. Ang sakit sa kamay. Nilamig yung kamay ko. It's not a good idea na tanggalin yung gloves pag winter dito sa Canada. Kasi ma-frostbite ka eh, no? Medyo masakit yung ano. Kaya lagi ko sa mainit-init. Kasi masakit na eh. So yun mga tropa, ano yung gusto mong gawin o ano yung gusto mong at hindi mo pa nagagawa kapag winter dito. Alam ko tayo mga Pilipino eh lahat gusto nating subukan, lalo na pag gantong mga nakakabagot na eh, alam mo kahit winter eh kailangan natin maglibang-libang. Mental health kasi, di ba? Ang paglakad-lakad, mental health yan, hindi yan physical health. So marami kang nakikita na kung ano-ano sa winter. So ano yung gusto mong subukan pag winter dito sa Canada? Ako gusto ko subukan siyempre yung snowboarding tsaka yung ski. Nasubukan ko na yung ski noon eh, nung nasa Calgary ako. Problema, bumubuka yung paa ko pagka winter. <laughs> Pagka nag-ski ako, hindi ako marunong magpadaos-dos. Kaya yun, sabi ko, huwag na lang tayo mag winter sports kasi parang hindi naman talaga sa atin yan. Pero nag-ano ako, nagte-trail running ako tuwing winter. Dito nga sa trail na to, trail to eh. Dito rin ako tumatakbo pagka winter, summer. Pag summer, green na green to. Dito ganito na parang, ay, kita nyo, mga natutulog lang yan, pero hindi yan patay. Pagdating ng summer, buhay na ulit yung mga yan. So yan oh. Yung mga ginagawa namin dito. So ano yung ginagawa mo yung gusto mong subukan? I-comment mo nga pala sa ating comment section mga tropa. Para bigyan mo ko ng idea, di ba? Malay mo yung idea, yung gusto mong subukan eh gusto ko rin. Di i-try natin, di ba? Napaka-magical ng winter kung tutuusin. Napakagandang ano ng winter. Malamig lang pero para sa akin napaka-whimsical, napakaganda. Ito tayo dito sa kabila. Oops, medyo delikado dito. Nag-freeze na yung ano, yung imburnal, oh. Ayun. Okay, tigas na rin pala. So tingin ko matigas na talaga kahit pumunta ka pa doon sa gitna. Kasi ito nga oh. Kita nyo, nag-freeze na oh. Ibig sabihin matigas na nga lahat, di ba? So yan mga tropa. Ba, ayan oh. Winter time. Embrace mo yan. Kasi maganda. Tingnan natin to. Ano ba to? Ah.
Parang crevasse. Ganda, ganda ng winter. Medyo gabi na nga lang eh. Pero maaraw pa naman kanina. Dapat pala kanina tayo nagpunta rito para ipakita ko sa inyo yung ano, yung lugar. Weird nga rito minsan eh sa lugar ko. Kung minsan pag mainit, pag mataas yung pag sunny, malamig. Ngayon naman wala nang ano, wala nang araw. Medyo mainit naman. Kung kailan paggabi, saka naman umiinit. Ang bihirang weather dito. So overall, paglalakad mo dito sa lugar namin, safe. Kahit mag-isa ka. Imagine ako lang mag-isa sa lugar na to. Walang atake sa'yo na wild animals o sino pa man dyan. Napaka-safe. Kaya no, tropa oh. Ito yung lugar na aking nilalakad pag summer. So pinuntahan ko siya pag winter. Maganda, maganda talaga. So i-comment mo ngayon ha, mga tropa ah, kung ano yung tapos tayo dito. Kung ano pa yung mga iyong ginagawa tuwing winter dito sa Canada. Ayan, oh. Doon tayo galing kanina eh. <laughs> Palapit tayo ng palapit. So ayun oh, siguro one time. Kasi may isla yan eh. One time. May isla dyan, makakatawid tayo sa kabila. Oh, diba? May explore na natin ang lake ng Saskatchewan, ng Regina. Ito nga pala yung Wascana Lake via University. Sa kabila yung via ano eh, via Albert Street. So dito medyo maganda mag-explore kasi doon medyo maraming tao, alam mo na. Gusto natin laging nagsusolo. So yun mga tropa. So dito ko na ika-cut yung vlog ko. Again, kung sino yung gustong mag-comment about winter dito, kung ano yung, kung nagugustuhan nyo ba, nagagalit kayo or na-enjoy nyo yung winter, comment nyo rito kung ano yung gusto nyo gawin tuwing winter. Comment nyo rin mga tropa, ha? Ay, may nakita ko nag-bike. So kahit gabi rito, pwede ka talagang mag-explore. Walang pipigil sa'yo. Okay? Hanggang sa muli mga tropa. Medyo maubos na yung battery ko kasi malamig sa labas. Okay? Paalam, mag-ingat kayo. Babu! Babu! Malamig. Babu!